Hello mga kumari kong mahal! Welcome back sa channel ni Kumaring Alma nyo. Mga Mars, magluluto tayo. Our video for today is, magluluto tayo ng spaghetti. Spaghetti ni Kumaring Alma. Pero una sa lahat, niluto ko na yung pasta. Yan mga kumari oh. Inuna kong luto yung pasta, luto na. Kaya ngayon, ang lulutuin natin, ang sauce na naman. Wait. Maglalagay na ako mga kumari ng mantika. Kasi isusuti natin ang mga rekado. Mga lamas ba? Unahin ko ang bawang. Version ni Kumaring Alma to na spaghetti. Pag medyo mag-brown-brown na siya, yun, tsaka na ilagay ang sibuyas. Bawang pa lang, ang bango na. Tapos ang sibuyas, wala lang akong ano mga kumare, bell pepper. Naglalagay ako sa spaghetti ng bell pepper. Ikaso wala, nakabiglaan lang naman tong pagluluto na to. Kaya, okay, optional lang naman yun mga kumare. Tapos, ang isunod ko mga kumare, yun, pag nasuti na siya, lakasan ko konti yung apoy para medyo nakakulo talaga siya. Yan, halu-haluin lang ng mabuti mga kumare hanggang sa ma brown brown na siya, mag translucent ba? Tayo, iba-iba ang ano natin sa pagluluto ng spaghetti. Ay, ipakita ko sa inyo kung paano ako magluluto ng spaghetti mga kumare. Andito kasi ang apo kong isa rin. Eh, gustong-gusto rin to. Pati yung apo kong malaki si kumaring isang natin, paborito niya to. Eh, yung apo ko ding lalaki, gustong-gusto na rin niya to. Yan. Yan, ilagay ko na ang giniling mga kumare. Tsaka mga kumare, meron akong ano, dalawa tong giniling ko. May giniling akong sariwa, tsaka yung salata na giniling.
Kasi nagkulang yung giniling ko yun. So, meron akong sariwa, saka yung Argentina na giniling. Tsaka itong spaghetti natin mga kumare, healthy to kasi may vegetables akong ilalagay. Meron akong carrots. Hinahaluan ko siya ng carrots. Teka lang mga kumare, lagyan natin ng mga seasoning. Lalagay ako ng Knorr cubes, seasoning, pamintang powder. Tapos halo-haloin natin yan. Naglalagay rin ako ng patis. Umaano sa ilong ko yung ano, ano ng pamintang powder. Yan. Patis. Para mo absorb sa giniling yung lasa. Ito na yung ano ko mga kumare. Para healthy naman din yung ano natin. Carrots. Inano ko siya ginayat. Ay, inano ko rin siya. Kinudkod ko pala siya. Hindi ko siya ginayat-gayat. Kinudkod ko siya. Hindi mo siya maanuhan ng ano, parang giniling din siya. Kaya naglalagay ako niyan. Alam ko. Yan, halo-haloin lang natin mga kumare. Yan. Kahit papano, healthy yung spaghetti natin. Diba? Yan. Tapos ilagay ko na ang ating sauce. Lalagay ko na yung spaghetti sauce natin mga kumare. Yan. Kahit may spaghetti sauce, naglalagay pa rin ako ng Del Monte na tomato sauce. Para medyo ba may sipa pa siyang asim ng konti. Yan. Sairin natin kasi sayang eh. Oh. Meron pa kasi siya sa loob. Tapos two hundred fifty milligram na tomato sauce, Filipino style. Tsaka naglalagay rin ako ng ketchup. Yung tamis anghang na ketchup, mga kumare. Yan, ketchup yan siya, mga kumare.
Yan. Tamis anghang na ketchup yan mga kumari ha. Yung ano, yung hotdog, inano ko na yun mga kumare, hindi ko na pinakita sa inyo, pero pinirito ko na yun siya. Mga kumare, isunod ko lagay, naglalagay rin pala ako ng mushroom. Lalagay ko na rin yung hotdog mga kumare. Yan. Hindi yan madudurog yung hotdog natin. Kasi naano ko na yan siya eh. Naluto ko na yan siya. Tapos ang sunod natin mga kumare, gatas. Condense na gatas to mga kumare. Ayan. Pang isang kilo lang naman ang pasta ko. Pero alam ko, sobra tong ginawa kong sauce eh. Kasi pwede naman din akong bibili ng yung pasta, ma- macaroni. Gawin mo siyang macaroni spaghetti. Tapos mga kumare, ito na ang pinaka-pinali. Naglalagay ako ng dalawang kutsarang cheese whiz. Ayan o. Para cheesy yung ano natin. Optional lang naman to mga kumare. Kung wala, okay lang din naman. Pero masarap rin naman kasi. Ma-cheesy yung ano mo. Spaghetti sauce mo. At hindi ka na maglagay ng keso.
Medyas mo. Pwede mo.
Yan. Ready na to mga Mars.
No.
Ready to serve na. Ilagay na sa pasta. Pamerienda na. Oops. Yan, iano natin para ma, ano yung, ano, matunaw yung cheese. Yung cheese whiz. Yan ako. Pasensya na kayo sa pronunciation ko mga kumari. Bisaya eh! Bisaya si Kumaring Alma nyo. Kaya mulutang yun. Yan na.
Oh, galing ah.
Okay na mga kumari.
Okay na daw.
Kakain na! Thank you for watching guys! Kung nagustuhan nyo ang videong ito, paki-like, subscribe, and comment. Pindutin nyo din ang notification bell para update kayo sa aking mga bagong mga video.